Good morning, guys. So ayan, yung ating dagit. May pumasok dito sa ating loft. Ayan oh. Kulay niya, checkered guys, checkered. May clip ring siya ng kulay, ano, anong kulay ba to? Orange. Kulay orange, saka may singsing na kulay orange guys. Mayroon siyang any ring sa kanyang clip ring. Ayan, checkered siya. Ngayon ay kumain na naman to. Pakakawalan natin to guys. Magpapalabas na tayo ng ating mga warrior dito sa ating loft. Ngayon lang natin nakita guys, no? Ayan, no? Nagpakain tayo. Ayan, yung ating dagit, pakakawalan natin to. Magpaparonda tayo ngayon, isasabay na natin ito yung ating dagit na to. So ayan, yung ating mga warrior, nagpakain na tayo. Ayan, yung ating mga warrior, pati young bird, kasama na dito. Pati yung ating mga tinitraining ng mga young bird ay parorondahin natin. Ayan, yung ating mga warrior. Pati yan, dagit natin, ayan oh. Hindi ko na hulihin to. Palalabasin na lang natin to. Hindi ko na titingnan yung kanyang singsing dahil ngayon lang ito pumasok sa ating loft. Hindi ko na kailangan hawakan to. Palalabasin na natin guys, yung ating dagit. Sabay na natin, magpaparonda na tayo ng ating mga warrior. Labas, labas, labas. Labas, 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 ayan. Labas. Labas, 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 labas. Uy, pati dagit, labas na. Labas. Labas. Ayaw pa lumabas guys, yung ating dagit. Ayan oh. Labas. Bugawin natin. Ayan oh. Yung ating dagit, palabasin na natin to. Oh, labas, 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 labas. Paano pumasok yan? Hindi mo naman bahay yan. Oh, labas. Labas. Labas na. Umuwi ka doon sa inyo. Labas. Ayan, labas. Ayun, lumabas na. Ayun, lumipad na. Sana, yun na oh. Lumipad na yung ating dagit. Tara, labas tayo guys. Tingnan natin eh. Baba pre, baba. Baba na, doon na. Yan. Yan. Sana. Ito, palabasin natin yung ating kabila. Paparound tayo. Labas, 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 labas. Labas, yan. Bahay pa lumabas. Yan, labas na. So, ayun guys. Ilalabas na natin yung ating mga warrior. Pati yung dagit natin. Bahala na siya kung saan siya pumunta. Time check guys is 5:47 na. Yung ating mga warrior lumipad na.
Yung ating young bird, oh. Dumapo agad yung ating young bird, oh. Ayan. Sana yung ating bagong young bird, yung bagong palipad natin, sana umuwi pa. Nagkalat na sila. Saan saan na pumunta? Ayan, oh. Ang dami sa taas, oh. Ayan, oh. Yun, ang ating mga warrior. Kita nyo ba yun sila? Lumilipad, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Yun, sumabay na yung ating young bird. Ayan, nag-iisang young bird. Ayan sa taas. Ano pa, lumipad pa yung isa dito. Meron pa pala laman sa loob. Ayan, yung ating mga warrior, nalipad pa. Sa taas pa, hindi ko pa nakita, hindi ko na nakikita sila. So ayan, sa taas na pala, umiikot na. Ayan pa, oh. Ayan ang ating mga warrior, oh, ayan, oh. Yun. Sana. Sana kayo. Meron pa natira dito sa loob. Ayan, ang ating mga warrior, lalipad. So ayan. Hindi ko na sila makita. Mamaya naman guys, mamaya. Tingnan natin mamaya yung ating dagit kung bumalik pa ba siya. O talagang lumipad na yung ating dagit. Update ko kayo guys. Mamaya-maya ng konti. Ayan, unti-unti na dumadapo yung ating mga warrior. Ayan na, oh. Sana yung ating mga young bird, sana. Ayan, yung ating mga young bird, sana. Yun. Ano to? Sino to? Sino to? Sana young bird to. Ah. Ayan, yung ating mga warrior. Yan sila talaga dumadapo kapag tapos nilang rumonda guys. So ayan, ang ating mga warrior. Oh. Yun, ang ating young bird. Oh. Ayun, oh. Anak ni Grayson. Oh. Ayan, oh. Ayan. Naronda na yung ating mga young bird. Balik natin yung young bird natin dito. Hindi ko alam kung saan napunta yung dalawa. Ay, yung ating mga young, mga ayun, ating young bird, ayun, oh. Ayun, oh. Yun. Nice one. Naronda na yung ating young bird guys. Ayan, oh. Bali tatlo to sila. Nasaan na kaya yung iba? Ayan, yung ating young bird. Nalipad na. Hinihingal, oh. Unang lipad to sa ating loft guys. Yung ating young bird na to.
Wala na yung ating dagit. Alis na. Hindi na bumalik. Lumipad na yung ating dagit. Hindi na nakabalik. Ayan, wala na, wala sa dyan, oh. Ayan, oh. Kasi kitang-kita ko naman agad yun kasi dalawa ang sing-sing nun eh. Saka checkered yun. Walang checkered dyan sa taas, oh. Ayan, oh. Ayan. Ito naman, old bird ko naman to nandito. Ayan, old bird ko yan eh. Walang checker sa taas. Dito naman, yung young bird ko. Dito sa baba. Yun, wala rin. Wala rin dito. Wow, ang ganda ng lipad dito. Sino yan? Ah, yung checkered natin, old bird, ayan oh. Yung checkered natin old bird, namamarako pa, ayan oh. Oh. Huwag mo bugawin, Fry. Huwag mo bugawin. So hanggang dito lang guys, hanggang dito na lang. Hindi na nakabalik yung ating dagit. Lumayo na. Lumipad na sa ibang loft yung ating dagit.